Aries, ngayong araw, pinapahiwatig ng mga bituin na mag-ingat sa pakikipag-usap, iwasang magpakita ng labis na kabaitan upang hindi ka mapagsamantalahan ng iba. Sa mga usaping pangtrabaho, panatilihin ang propesyonal na pag-uugali at umiwas sa mga taong tila tahimik ngunit maaaring magdulot ng hindi kinakailangang abala o gastusin. Maging maagap din sa oras at siguraduhin hindi mahuhuli sa mga gawain, at okay naman sa iyo ang makagawa ng pirmahan ngayong araw, ang pinapahiwatig.
Sa tahanan, ipakita ang malasakit at tulungan ang isa't isa sa pagbuo ng mga ideyang maaaring maghatid ng karagdagang kita. Kung may pinaplanong gastusin, suriing mabuti bago ilabas ang pera upang mapanatili ang daloy ng swerte. At ang payo ng kalikasan ng mga bituin, maging mapanuri sa desisyon at tiyaking bawat hakbang ay may layunin at direksyon.
At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number ten, number twenty-two, number twenty-nine, number five, number eleven at number nineteen. Taurus, pinapahiwatig ng iyong gabay na positibo ang daloy ng enerhiya ngayon, lalo na pagdating sa usaping pampamilya. Kung may balak na negosyo, ito ang tamang oras upang pag-usapan ito at pagsama-samahin ang mga ideya para sa tagumpay. Sa mga transaksyong pangkabuhayan, bukas ang pinto ng pagkakataon, magandang makipag-usap sa iba't ibang tao upang mapalawak ang koneksyon, at ang pagkalinga sa magulang ay nararapat ngayong araw, pag may paabi ay iyong puntahan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may nakatakdang pagbisita o pagtitipon, isama ang mga mahal sa buhay upang mapanatili ang pagkakaisa at positibong aura. Sa usaping pinansyal, unahin ang pangangailangan ng pamilya at ng mga magulang na nangangailangan ng tulong, sa pagmamahalan, o sa larangan ng pag-ibig, umiwas sa maliliit na di pagkakaunawaan, mahabang pasensya ang susi upang mapanatili ang matatag at mapayapang samahan. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, maging bukas sa pag-unawa at huwag maiyang humingi o tumanggap ng tulong kapag kinakailangan. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number thirty-six, number twenty, number eight, number twenty-five, number eleven at number thirty.
Gemini, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na umiwas sa usapan o transaksyong may kinalaman sa pera, lalo na kung hindi pa lubusang nag-agawa ng plano. Ang tamang desisyon, ang anumang alok o pangakong pakikipagsosyo ay suriing mabuti bago magdesisyon. Kung may kaibigan o kasamahan na nag-aalok ng negosyo, pag-isipan ito ng hindi nagmamadali, mas mainam na unahin mo ang sa pamilya, kung sa paggawa ng isang negosyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, iwasan ang usapang may pagtatalo, mas mainam na maging matahimik, lalo na sa mga nakatatanda. Ang simpleng hindi pagkakasundo ay maaaring lumaki, dapat ay sa iyo ay pasensya at pangunawa. Sa trabaho, mag-pokus sa mga gawain at umiwas sa mga paanyaya na maaaring mauwi sa hindi planadong gastusin. Payo ng kalikasan ng mga bituin, maghinay-hinay sa pagpapasya at tiyaking bawat kilos ay may sapat na batayan at pag-iingat. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number twenty, number twenty-one, number thirty-three, number twenty-five, number eleven at number nine. Cancer, ngayong araw, maaari kang makaramdam ng pagkalito sa mga desisyong kailangang gawin. Sa halip na pilitin ang iyong isipan na magpasya agad, mas mainam na bigyan ang iyong sarili ng sapat na panahon upang pag-isipan ang bawat hakbang. Ang pagpapaliban ng mabibigat na desisyon ngayon ay makakatulong upang maiwasan ang posibleng pagsisisi sa hinaharap. Tandaang ang tamang desisyon ay hindi kailangang madaliin, darating ito sa tamang oras kung bibigyan mo ng sapat na konsiderasyon, at lagi mo alalahanin ang nasabi ng iyong minamahal sa buong araw, dahil may naaayon na swerte ang kanilang mga bilin sa iyo ang pinapahiwatig. Sa usaping pamilya, bigyang pansin ang mga usaping matagal nang nais talakayin ng iyong mga mahal sa buhay. Ang pagbibigay ng oras sa kanila ay hindi lamang magpapalalim ng inyong samahan, kundi maaari ring magbunga ng mahahalagang payo na magiging kapaki-pakinabang sa iyong sitwasyon. Ang mga magulang o nakatatanda ay maaaring may dalang mahalagang mensahe na makakatulong sa iyong kasalukuyang kalagayan. Sa iyong trabaho, ay umiwas sa mga usapang maaaring magdulot ng di pagkakaunawaan o kontrobersya.
Ang pagiging propesyonal at tahimik sa mga usaping wala kang kinalaman ay makakatulong upang mapanatili ang kaayusan ng iyong araw. Tandaan, hindi lahat ng naririnig ay kailangang patulan. Ang pagtitimpi ay magdadala sa iyo ng katahimikan at respeto mula sa mga kasamahan. Ang payo ng kalikasan ng mga bituin, maging mahinahon, mapanuri, at mapagpasensya. Ang mga desisyon na pinaghahandaan ay madalas na nagbubunga ng positibong resulta. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number three, number twenty-nine, number thirty-one, number sixteen, number one at number thirty-nine. Leo, ngayong araw, may hatid na bagong oportunidad ang kapaligiran, lalo na sa usaping pinansyal. Kung may dumating na alok na may kinalaman sa negosyo o karagdagang kita, suriing mabuti at huwag palalampasin ang pagkakataon kung ito ay maayos at malinaw, ang tamang hakbang sa tamang oras, at maaaring magdala ng positibong resulta sa mga darating na buwan. Gayunpaman, mag-ingat sa mga individual na tila mabait sa harapan ngunit may intensyong samantalahin ang iyong tiwala, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan, mas mainam na bigyan ng oras ang mga gawain na matagal nang nais matapos. Ang pag-aayos ng iyong paligid ay hindi lamang magdadala ng kaayusan kundi magpapagaan din ng iyong pakiramdam. Iwasan ding magpatuloy sa pagtanggap ng mga bisitang hindi lubusang kilala. May babala ang kalikasan na maaaring may taong may dala ng negatibong enerhiya o inggit na makakaapekto sa kasiyahan ng iyong pamilya.
Sa usaping ng pag-iibigan, ang ugali ng pag-unawa at pasensya, maaaring magkaroon ng kaunting hindi pagkakaintindihan sa inyong usapan, ngunit kung pipiliin mong maging mahinahon, madali ninyong malalampasan ito. Ang mga salitang binitiwan ng may galit ay maaaring magdulot ng matagalang lamat, kaya piliing maging mahinahon at maingat sa bawat binibigkas. Ang payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, maging mapagmatsyag sa mga taong lumalapit na tila may mabuting intensyon. Ang proteksyon sa iyong sarili at sa iyong pamilya ay mahalaga upang mapanatili ang kapayapaan. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number twenty, number four, number twenty-one, number forty-five, number eighteen at number thirty-seven. Virgo, ngayong araw, mahalagang panindigan ang iyong paniniwala at huwag basta-basta sumang-ayon sa sinasabi ng iba, lalo na kung pakiramdam mo ay hindi ito tama ang pahiwatig.
At may mga pagkakataon na susubukin ang iyong pagtitiwala sa sarili, kaya pag-iingat sa iyo lagi ang tamang gawin ng walang makuhang suliranin, at huwag ka muna gagawa ng pagpirma ngayong araw ayon sa iyong gabay, at sa mga kapamilya. Ang bukas na komunikasyon ay maaaring maghatid ng bagong ideya na makatutulong sa iyong pinansyal na sitwasyon. At sa usaping pera, umiwas muna sa mga transaksyong may kaugnayan sa paghiram o pagpapahiram. Ang hindi pagkakaunawaan sa pera ay maaaring lumala at makasira ng relasyon, at kung may planong ilabas ang iyong naipong pera, ay suriing mabuti ang lahat ng detalye at huwag pipirma ng anumang kasunduan kung hindi pa sigurado. Sa trabaho, ipagpatuloy ang iyong kasipagan at matiyagang ugali, may mga matang nakamasid sa iyong kakayahan at dedikasyon, na siyang mag-uumpisa sa pangarap, na makakuha ng pag-asenso sa hanap buhay. Eniiiwasan lang ay ang pakikisali sa mga chismis o intriga upang mapanatili ang positibong imahe sa opisina. Sa usaping pamilya, kung may mga magulang o nakatatandang lumapit upang humingi ng tulong o payo, makinig kang ng mabuti, ang kanilang mga karanasan ay may dalang mahalagang kaalaman na maaaring makatulong sa iyong mga desisyon. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, maging mapanuri at mapagmatsyag, ang mga desisyong ginawa ng may sapat na kaalaman at pag-iingat ay nagdadala ng tagumpay at kapanatagan sa hinaharap. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number eleven, number six, number twenty-nine, number thirty-two, number fourteen at number thirty. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, bigyan ng ibayong pag-iingat ang bawat usapan, lalo na kung ito ay tungkol sa negosyo at iyong kaalaman, at ang iyong kausap ay hindi mo lubos na kakilala. Dahil may posibilidad na maghatid ng hindi kanais-nais na sitwasyon ang pakikipag-ugnayan sa kanila, dapat ay makilala mo muna sila ang pahiwatig, at laging tandaan, ang pag-iingat ngayong araw ay susi upang maiwasan ang mga alalahanin na maaaring makaapekto hindi lamang sa iyong pinansyal na estado, kundi pati na rin sa iyong kalusugan, ayon sa iyong gabay. At sa usaping pamilya, subukang maglaan ng oras para sa mga magulang. Ang simpleng pakikipag-usap o pagsasalo ng pagkain ay maaaring magdulot ng matibay na samahan at mapalalim ang inyong koneksyon. Kung may bisitang pupunta ay huwag nang papasukin ng pamamahay, para walang makuhang good vibes ng swerte sa inyo.
Sa trabaho, ay manatiling alerto at huwag hayaang makahadlang ang inggit ng iba para sa iyo, at makikita mo ang iyong pagsusumikap mo ay nagiging inspirasyon ng iba, kung sino man sa kanila ang hindi sa iyo humahanga, eh huwag mo na lamang patulan ang mga negatibong komento, dahil sa iyo naman ang pag-asenso. Sa pera o pinansyal na usapin, bagamat maayos ang daloy ng pera, huwag magpadalos-dalos magmadali sa paggastos. Kung may sobrang halaga, unahing tulungan ang pamilya o ilagak ito sa isang maliit na ipon para sa mga di inaasahang pangyayari. At ang payo ng kalikasan, maging mapanuri sa mga taong kinakausap at panatilihin ang kababang loob, ang pag-iingat ngayon ay magdadala ng payapang bukas. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number thirteen, number twenty-eight, number thirty, number sixteen, number eleven at number thirty-nine. Scorpio, pahiwatig sa iyo ngayong araw, ay iwasan mo maipakita ang ugali na labis na pagiging mabait at mapagbigay, lalo na sa mga taong o kausap na tila hindi naman lubos na nagpapahalaga sa iyong tulong. Ang iyong kabaitan ay maaaring gamitin ng iba para sa pansariling kapakinabangan, kaya't matutong tumanggi kung kinakailangan, at kung may deal naman ay okay na gawin, kahit pa ito ay nasa malayong tagpuan, dahil may pakinabang kang makukuha, ang pinapahiwatig. At kung may makasalubong na iyong kakilala mula sa nakaraan, panatilihin ang magalang na pakikitungo ngunit umiwas sa matagalang kwentuhan, ang pagbabalik tanaw ay pwedeng mauwi sa hindi inaasahang gastos. Sa usaping pera, ay iwasan muna ang pagbibigay ng pera o tulong sa mga tiyuhin, tiyahin, o pamangkin. Ang labis na pagbibigay ay hindi kinakailangang, sa mahal mo ikaw magbigay at tunay na mas gaganda ang inyong pagkakaperahan. Sa trabaho, patuloy ang maayos na araw, sa iyong mga gawain, ang iyong kasipagan at dedikasyon ay patuloy na napapansin ng iyong mga nakatataas, gayunpaman, umiwas sa mga usaping hindi mo naman kailangang salihan upang mapanatili ang payapang kapaligiran. Ang payo ng kalikasan, gamitin ang iyong talino at maingat na pagdedesisyon upang mapanatili ang kaayusan ng iyong araw at mapanatili ang kapayapaan sa iyong paligid.
At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number ten, number nineteen, number twenty-one, number thirty-two, number fourteen at number thirty-nine. Sagittarius, ngayong araw, ay hinihikayat kang maging laging mapagsuri dahil doon ay makakagawa kang mag-ingat, kung may ibang balakin ang kausap, at kung mayroon naman na pagkasunduan sa isang mahalagang usapan, mas mabuting gawing formal ito kaagad upang maiwasan ang pagkalimot o hindi pagkakaunawaan, ang pahiwatig. At sa tahanan, sa usaping pamilya, kung may nagpaplanong bumisita sa mga kamag-anak o lumayo pansamantala, suportahan sila. Ang ganitong pagkakataon ay maaaring maging susi sa pagpapalalim ng kanilang koneksyon at pagpapalakas ng kanilang tiwala sa isa't isa. Sa iyong trabaho, ay tiyaking masusing sinusuri ang bawat detalyeng hinahawakan mo. Ang pagiging maingat at masinop ay magbibigay ng positibong impresyon sa mga kasamahan at sa mga nakatataas. Iwasan ang mabilis na paggawa ng desisyon sa hanap buhay ngayong araw. Sa pag-ibig, ay madaming senyales ng kasiyahan ang inyong samahan, ang inyong pagtutulungan at pag-uusap ng bukas ay nagiging pundasyon ng matibay na relasyon. Kung may mga planong pag-usapan, tiyaking nasa maayos kayong kalagayan upang mapagkasunduan ito ng maayos, at pwedeng makagawa ng masayang gabi ng pagmamahalan. Ang payo ng kalikasan, maging maingat sa bawat hakbang at panatilihin ang bukas na kaisipan sa mga posibilidad na maaaring maghatid ng tagumpay sa hinaharap. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number thirteen, number twenty, number twenty-five, number sixteen, number seventeen at number eight. Capricorn, ngayong araw, ang salita ng gabay ay hinihikayat kang palawakin ang iyong pangunawa at maglaan ng dagdag na pasensya. Kung may mga pakikipag-usap ka sa mga babaeng kausap o sa mga taong may magkakaibang pananaw sa iyo, ang makinig ng maigi ay dapat at huwag kaagad magdesisyon. Ang tamang pag-unawa sa kanilang sinasabi ay maaaring maging daan sa tagumpay, ang pahiwatig. Sa iyong tahanan naman, na kung may dumalaw na kaibigan o kamag-anak, samantalahin ang pagkakataong ito upang kumustahin at magagawa mong mas maging close sa isa't isa. Pero kung pera ang nilalapit na paghiram, iwasan na lang ang ganoong usapan, dahil maiintindihan nila na ayaw mo ang ganoong topic.
At pagdating naman sa usaping pag-ibig, tandaan na ang pangakong binitiwan ay mahalaga. Kung may napagkasunduan kayong lakad o usapan ng iyong minamahal, huwag itong balewalain. Ang simpleng pagkakatanda sa mga maliliit na detalye ay nagpapakita ng respeto at pagpapahalaga sa inyong relasyon. Sa larangan ng trabaho, manatiling maagap at masipag, ang iyong dedikasyon sa tungkulin ay hindi nakakalampas sa paningin ng mga nasa nakatataas. Mas ipakita mo ang katalinuhan ay may resultang naaayon sa iyong pagsisikap, na pag-unlad sa pamumuhay sa trabaho. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, manatiling tapat sa iyong layunin, huwag padadala sa init ng ulo, at maging bukas sa mga opinyon ng iba upang patuloy na umunlad. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number twelve, number twenty-seven, number eleven, number thirty, number twenty-one at number thirty-seven. Aquarius, ngayong araw, ay may paalala ang iyong gabay na maging maingat sa anumang usapan na may kaugnayan sa pera o proyekto. Huwag kang magpadala sa matatamis na salita ng ibang kausap. Dapat ay suriing mabuti ang bawat detalye at maghintay ng mas malinaw na kasiguraduhan bago pumayag sa anuman. Pero okay sa iyo ang makagawa ng pagpirma ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, o usaping pananalapi, iwasan muna ang hindi inaasahang paggastos, lalo na kung may humihingi ng tulong sa mga kamag-anak o kaibigan. Bagamat likas sa iyo ang pagiging mapagbigay, alalahanin mong kailangan mo ring tiyakin ang iyong katatagan sa hinaharap. Ang disiplina sa paggastos ay magdadala ng kapayapaan ng isipan. Sa trabaho, manatiling nakatuon sa mga gawain, may mga kasamahan na maaaring mag-aaya sa iyo ng kwentuhan o mahabang pahinga, ngunit kung nais mong mapanatili ang iyong reputasyon bilang masipag at maasahang empleyado, piliing tapusin muna ang mga responsibilidad bago ang kasiyahan. At pagdating sa pag-ibig, ang ugali na magpakumbaba ang mas mainam na gawin, at makinig sa damdamin ng iyong minamahal. Ang pagiging maunawain at bukas sa kanilang mga nasasabi, ay magpapatibay ng inyong samahan ng pagmamahalan, at lalong sisigla ang good vibes ng katuparan ng inyong mga pangarap.
Ang payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, piliing magsalita ng may pag-iingat at kumilos ng may direksyon upang maiwasan ang di pagkakasundo at maranasan ang kapayapaan ng loob. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number eight, number nineteen, number thirty-two, number forty, number twenty-three at number five.
Pisces. Ngayong araw, paalala ng iyong gabay na maging matatag sa iyong mga sinasabi at desisyon. Ang tiwala ng iba ay nagmumula sa pagiging tapat at consistent sa iyong mga salita. Kung sakaling kailangan mong baguhin ang naunang desisyon, tiyakin na ito ay may sapat na dahilan at mas makakabuti sa lahat. Ang malinaw at maayos na komunikasyon ang magiging susi upang mapanatili ang respeto ng mga tao sa iyong paligid.
Sa tahanan, kung may napagkasundo ang oras ng pagkikita kasama ang kapatid o malapit na kamag-anak, sikaping tuparin ito. Ang mga ganitong simpleng pagkilos ng pagpapahalaga ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa inyong samahan, at magkakatulungan pa sa hinaharap. At sa trabaho, ay hindi ka mahaharap sa mabigat na suliranin ngayong araw, ngunit huwag ding maging relax o kampante. Sikaping mong panatilihin ang iyong pagiging maagap at masipag. Ang maagang pagdating sa pagpasok ay maayos na pagtapos ng mga gawain ay magbibigay sa iyo ng magandang reputasyon at maaaring humantong sa dagdag na oportunidad sa hinaharap. Umiwas sa mga kasamahang mahilig sa usapan ng tukso ng pag-iibigan. Pagdating sa pera, ang pagbibigay sa iyong magulang o minamahal ay magdadala ng dagdag na biyaya, basta't ito ay mula sa taos-pusong intensyon mapagbigay. Ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, maging mapanuri sa iyong mga desisyon at kumilos ng may tiwala upang mapanatili ang daloy ng swerte at kasiyahan sa iyong buhay. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number thirty-nine, number twenty-one, number six, number fifteen, number thirty-four at number eleven.